Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Pogo o Philippine Offshore Gaming Operator, isang online gaming firm na nag-ooperate dito sa Pilipinas. Pero ang mga customers nito ay nasa labas ng bansa. Lisensyado ng PAGCOR ang pasugalang ito. twenty sixteen, nang nagsimulang dumagsa ang Pogo sa Pilipinas dahil sa magandang relasyon ng Pilipinas at China. Grabe ang papuri noon ng mga taga-suporta ng Pangulo sa kanya dahil sa limpak-limpak na pera bilang buwis ang naibibigay ng Pogo sa kaban ng gobyerno. Kung noon ay mga call centers ang naghahari sa Pilipinas sa padamihan ng mga opisinang nirerentahan at ginagamit, pero noong twenty nineteen ay nalampasan na ito ng Pogo. Ayon sa weekly magazine ng Japan na Nikkei Asian Review, ang mga nagmamay-ari ng Pogo ay kadalasan sindikato. Anonymous raw ito. Mula twenty seventeen hanggang twenty nineteen, ang P N P Anti-Kidnapping Group ay nakapagtala ng animnapu't pitong mga kaso. Kadalasan sa mga ito ay suportado pa ng mga tiwaling kapulisan. Online scam at human trafficking ang iilan lang sa nadagdag pang problema na ginagawa ng mga Pogo operators sa bansa. February one, twenty twenty-three, sinalakay ng mga otoridad ang Pogo firm na Hongsheng Gaming Technology Incorporated. Ayon sa alegasyon, ito raw ay sangkot sa cryptocurrency investment scam. Sa walong daat limampu't isang mga nagtatrabaho, limang daan dito ay mga Pilipino. Tatlo sa mga kinukonsiderang big boss ng Pogo na ito ay nakalusot at hindi na malaman kung nasaan. Sa patuloy na pag-iimbestiga ng mga otoridad ay dito nakalkal at umalingasaw ang pangalan ng baguhang mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. Kaagad na inimbitahan sa pagdinig sa Senado ang batang-batang mayor at dito na siya nagisa ng husto. Bago matusta si Mayor Alice ng senadora na si Risa Hontiveros, ay nagpakilala muna ito.
Um, ako po si Alice Leal Guo, ang kasalukuyang mayor po ng bayan po ng Bamban, Tarlac po. Bago po ako naging mayor, ay kilala po ako bilang negosyante. Unang-una po, hindi po ako konektado, hindi po ako operator, hindi po ako protector o cutler po ng Pogo. Wala po akong kinalaman sa kanilang operation at sa kahit anong gawain sa loob at labas po ng Pogo.
Ako po ay humaharap po sa inyo, ma'am, sir, your honors, at sa buong bansa para sa aming bayan, Bamban, at para maibalik po ang kumpiyansa po ng aming investors. Kaisa niyo po ako sa investigasyon ito, alang-alang sa paggawa po ng batas. Maraming maraming salamat po.
Kung tingnan at pakinggan ang pananalita ng mayora ay walang kaduda-dudang kabisadong kabisado nito ang kultura ng mga Pilipino. Pero may mahiwaga pala itong pagkatao at nakalkal ito sa pagtatanong ng senadora ng Pilipinas. Napag-alaman na isang negosyante na itong si Alice Guo bago pa pumasok sa politika noong twenty twenty-two. Pag-aalaga at pagbebenta ng mga baboy ang negosyo nito at ito raw ang kanyang pinagkuhanan ng panggastos nang ito'y tumakbo sa eleksyon. Pero dahil sa hindi consistent ang kinikita nito ay tinulungan daw siya ng mga kaibigan niya na katulad niya rin ay nasa negosyo ng pangangalaga at pagbebenta ng mga baboy.
Paano kayo naka-mobilize ng sapat na campaign fund para, yun na nga, parang out of the blue, dating negosyante, tapos naging mayor sa unang pagsubok nyo pa lang?
Ah, opo. Yeah, Your Honor, um, tinulungan din po ako ng mga kaibigan, tinulungan din po ako ng previous administration din po.
Uh, sino mga kaibigang ito na tumulong sa inyo na tumakbong mayor at manalo?
Ah, mga kaibigan ko po na sa hog raising din po.
Nasa hog raising or nasa Baofu?
Nasa hog raising po. Wala po sa Baofu po, Your Honor.
Uh, Mayor, actually, um, isa ito sa mga huling tanong ko sana sa inyo, pero dahil napag-uusapan na rin natin ito, uh, maari bang uh, mahingi yung inyong S A L N at pati yung S O S E po ninyo?
Oh.
Kasi curious po ako sino po itong mga kaibigan na nakatulong ng ganyang kalaki na sa kabila nung sabi nyo nga hindi stable na negosyo ngayon sa hog raising, fluctuating ang kita, nag-divest pa kayo uh, sa Baofu, sabi ninyo, pero itong mga kaibigan ay nakatulong para mapondohan at maipanalo yung kampanya nyo bilang mayor. At yun, uh, alam po natin pareho yan makikita sa ating S O S E.
Opo. Opo.
Uh, kung maaari din po habang ongoing yung hearing natin para makapagtanong pa kami kung sakali ng follow-up question sa inyong S A L N at S O S E, Mayor.
Opo.
Nasorpresa ang senadora sa nalaman niyang huli na pala nang marehistro ang birth certificate ni Mayor Alice. labing-siyete anyos na ito noon nang siya'y magkaroon ng birth certificate.
Ngayon, Mayor, ah, napag-alaman din po namin na delayed yung inyong registration of birth. Ah, ilang taon na po kayo nung na-register yung inyong birth?
Ah, Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, ah, ah, check ko po.
Oo, please, ah, please ah, inform us during the hearing.
Po, pasensya na po.
At bakit po delay yung pag-register ng birth nyo?
Opo. Ah, Your Honor, i-check ko po. Tapos, ah, ano, balikan ko po kayo. Opo.
Sa pagkaalam po kasi namin, and uh, I would request yung confirmation ninyo during the hearing, seventeen years old na po kayo nung i-register yung inyong birth. So if you can confirm that during the hearing, uh, tingin ko may halaga malaman bakit. Kung tama yung impormasyon namin, bakit at seventeen pa lamang ni-register yung birth ninyo?
Parang nakakapagtaka kung bakit dalaga na siya noong siya ay magkaroon ng birth certificate. Samantalang may kaya naman sila para asikasuhin ito. Maging si Mayor Alice ay hindi rin alam ang dahilan kung bakit ba dalaga na ito nang magawa ng napakaimportanteng dokumento na birth certificate. Ito pa ang napakatalinhagang tanong sa pagkatao ni Mayor Alice. Siya pala ay walang record sa hospital kung saan siya ipinanganak dahil sa bahay lang pala nila siya pinanganak at hindi pa niya alam kung saan ang bahay na yon noong siya ay lumabas sa sinapupunan ng kanyang nanay.
At saan pala po kayo ipinanganak? Sa ospital ba? Sa bahay ba? Sa lying-in clinic ba?
Your Honor, ang sinabi po sa akin sa bahay po.
Sa bahay. Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam. <laughs> Opo.
Ito pa ang karagdagang mahiwagang revelasyon sa pagkatao ni Mayor Alice. Siya pala ay hindi rin nag-aral ng elementarya hanggang kolehiyo dahil siya ay sa bahay lang nila pumirme at doon lang siya tinuruan ng isang teacher na nagngangalang Robilin hanggang sa siya ay matuto.
Uh, still uh, out of uh, more than curiosity, uh, saan po kayo nagtapos ng elementary?
Ah, homeschool po ako, Your Honor. Kasi sa loob po kami ng farm.
Anong taon po kayo nagtapos sa homeschooling sa elementary?
Ah, Your Honor, dire-diretso po.
Uh, bandang anong taon natapos po yung grade seven uh, sa homeschooling?
Ah, Your Honor, tutorial po kasing ginawa po sa akin. Sa loob po kasi kami ng farm nakatira po.
Actually, Mayor, uh, familiar po ako sa homeschooling dahil uh, yung isang anak ko rin, yung huling dalawang taon niya sa high school, uh, for health reasons, sinomeschool ko po siya.
Opo.
And meron po kaming homeschool provider noon. Uh, sino po yung naging homeschool provider ninyo?
Ah, Your Honor, yung nag-homeschool po sa akin, teacher lang po.
Pati po yung mga homeschool teachers, uh, kailangan uh, license sila or meron pa rin silang homeschool provider. And in fact, by the definition of homeschooling, ang magulang ang nag-homeschool. So teacher nyo po ba o yung ama ninyo ang nag-homeschool sa inyo?
Ah, meron din po akong teacher po, Your Honor.
Uh, so saang homeschool provider naka-connect yung teacher nin- ninyo?
Um, Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan po. Ang maalala ko lang po yung pangalan po ng teacher ko po.
Uh, if you could submit to the committee yung pangalan ng teacher ninyo and during the hearing, ma- ma-recall pa rin uh, at masabi sa amin sino yung homeschool provider ninyo.
Opo. Ah, Your Honor, ang teacher ko po si Teacher Rubilin.
Teacher Rubilin.
Opo.
All right. Pakisubmit na lang sa committee yung uh, apelyido ni- nila and sa hearing uh, on the record kung sino yung homeschool uh, provider.
Opo. Opo. Opo.
At saan naman pagkatapos ng homeschooling, uh, kung nakuha po yung grades nyo sa homeschool provider tulad nung ginawa namin nung aking anak para makapag-high school naman siya, saan naman po kayo nag-high school?
Ah, Your Honor, ah, dire-diretso po, tuloy-tuloy. Hindi na po ako nakapag-high school at college po. Tutorial.
Dire-diretso saan po, Mayor?
Opo. Ah, tutorial po yung ginawa po sa amin kasi nasa loob po kami ng farm.
So tutorial po sa high school.
Ah, opo, dire-diretso na po.
At paano po yung college ninyo?
Ah, hindi po ako nakapag-college po.
Okay, pero nagtapos kayo ng high school.
Um, ang binigay lang po sa amin po na na pinaka libro po is ah, si Teacher Rubilin na po. Ah, kung maalala ko po, wala rin po kasi siyang grades. Andun lang po siya sa amin everyday po na after po ng work, ah, siya po yung nagtuturo po sa akin.
Uh, kinilala ba ng uh, DepEd yung pagtapos nyo sa high school sa pag-tutor ni Teacher Rubilin?
Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam. Ah, ever since po, si Teacher Rubilin lang po yung nagturo po sa akin.
Pero nung nagtapos kayo sa high school, may diploma kayo.
Ah, wala po.
Or ano pong dokumento na hawak ninyo bilang katibayan ninyo na like any learner na may karapatan na may, kung hindi diploma, dokumentong formal na nagsasabing na comply po ninyo, na, na, na earn nyo yung competencies ah, sa high school?
Ah, Your Honor, ah, wala po ako maalala po na mayroon pong any records po.
Ah, medyo, okay, medyo na nalalabuan ako ng konti sa ganyan dahil kahit bilang ah, ya- young person noon, no, may karapatan kayo sa edukasyon, hindi lang sa edukasyon, pati yung katibayan nung nakamit ninyong ah, edukasyon.
Ganito pa rin ba ang gamit mong can opener? Maliban sa mahirap gamitin, mukhang delikado pa ito. Palitan na yan ng bago. Eto, ang mas maganda. Mura na, safe pa. Ang dali lang nitong gamitin. Sa konting ikot lang, ay bukas na ang dilata. Mura lang yan kaibigan. I-click mo na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Hindi ba katakataka na napakahiwaga nito? Mula elementarya hanggang kolehiyo ay iisa lang ang naging teacher mo na siyang nagturo sa'yo ng lahat-lahat? Base sa mga natuklasan na ito ng Senado kay Mayor Alice Guo, ay tila pwede natin siyang maikumpara sa isang pelikula kung saan siya ay nagmula sa isang programa ng isang bansa na hinubog at sinanay simula pagkabata para ipadala sa isang misyon na napakaimportante. At ito ay ang mag-espiya sa bansa kung saan ay may interes ang nasyon na nagsanay sa kanya. Ang tanong, ano kaya ang misyon at layunin ni Mayor Alice Guo sa Pilipinas kung siya ay totoong espiya ng China? Ikaw, naniniwala ka bang na-infiltrate na tayo ng China noon pa man?
Ayon mismo sa mga taga-Bamban, bigla na lang lumutang ang pangalan ni Mayor Alice Guo nung eleksyon noong twenty twenty-two. May nakakakilala kaya talaga sa kanya, sa sarili niyang bayan?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.